Ang ating A B C Liga President, Kapitan Congressman Jorge Bocobo.
Hello! Hello! <laughs> Maraming ah, salamat sa inyong ah, masigabong hello. Ah, ako po si Cap George Bocobo, yung hindi pa ho nakakakilala. Ako po ang ah, punong barangay ng Barangay Fort Bonifacio at ah, Liga ng mga Barangay President. No? So bilang Liga President, ako ay nakaupo sa City Council. And of course, kasama natin si Cap Junjun, ang ating mga kagawad na talagang sumusuporta sa mga programa ng pamahalaang lungsod at ni Mayor Lani Cayetano. So ako po ay twenty-nine years na po in public service. So matagal-tagal na rin. Nung uh, nagsimula po ako nung ako ay uh, uh, S K pa habang nag-aaral sa U P Diliman. No? So matagal na panahon na rin. At uh, uh, ang mission, naging mission ko na actually talaga ang mag-serve sa ating mga kababayan. Dito po sa Taguig, since nagsimula si Mayor Lani Cayetano nung, nung uh, twenty ten, ay kasama na po niya ako sa team. So twenty, fifteen years na rin po. Uh, and uh, anim na taon po dyan bilang punong barangay. But ako po ay natutuwa, nandito tayo ngayon sa usapang uh, benepisyo at uh, serbisyo at benepisyo para sa may taong may kapansanan. So palakpakan natin si Mayor at ang uh, City Government ng Taguig. Hindi ko na ho iisa-isahin yung ating mga serbisyo, no, at uh, benepisyo kasi yan po ang dinidiscuss ngayon. But ako, nais ko lang pong uh, ipaabot sa inyo, no, uh, sa inyo, sa mga uh, sa per, yung mga ta-, me, yung mga taong merong mismong disability or mga magulang na talagang full support po ako sa inyo. Uh, ako po ay isang tatay ng isang P W D din. Uh, ang aking fifteen-year-old na anak ay si Sancho, ay uh, uh, naka-wheelchair po siya, yung pinanganak po siyang may condition. So hindi na ho siya nakapaglakad. And actually last year po, uh, kung nagpa-follow po kayo sa page ko, mag-follow po kayo sa Jorge Bocobo. Nandun din po yung kwento namin pamilya. Last year, nagpunta po kaming U S at uh, uh, nag-undergo ng operation yung aking anak. So ngayon, uh, meron na ho siyang bakal mula sa spine, mula uh, leeg hanggang puwet. So isa, yung buong spine po niya ngayon may bakal na para madiretso dahil grabe po ang kanyang pagkakuba nung time na yon. And nung time na yun, humingi kami talaga ng dasal, no? Dahil talagang mahirap yung operation. But ma- mabuti ang Panginoon at praise God at very successful po ang kanyang uh, naging operation. And uh, although hindi pa siya nakakalakad, uh, at least hindi, wala nang iniinda masyadong sakit.
Dati po kasi araw-araw umaangal na may, may masakit, ano. But ngayon, at least hindi na po. But uh, again, no, ramdam ko po kayo uh, bilang magulang po ng isang P W D. Kaya makakaasa naman po kayo ng, ng full support po, no, sa akin. Uh, especially pag uh, nakaano na tayo sa Congress, no. Uh, marami namang akong iniisip, no, kasi yun nga, P W D, ang uh, una dyan, dapat mas accessible ang ating mga kalye, ang ating mga buildings, no, makakapasok ng madali. Uh, sa B G C, may ibang buildings dyan, napakaganda. Pero pag naka-wheelchair, katulad ng anak ko, hindi ka rin makakapasok. So dapat makasunod sa batas. And uh, ang isa pa, yung, yung ibang mga P W D, lalo na yung kaya naman at saka yung willing, uh, dapat mabigyan ng opportunity na makapagtrabaho, di ba, na mabigyan ng employment. At least makatulong din. Hindi naman kailangan na nasa office, pwedeng kahit nasa bahay lang, no? So, uh, marami pa po tayong mga programa iniisip, but uh, again, kasi keeping in mind po na ang aking uh, anak ay isang P W D. But uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa Team T L C. Uh, kami naman po ay naniniwala, no? And I- I'm sure kayo nag-agree na tama ang direksyon na tinatahak ng ating lungsod. Agree po ba kayo? Diba? Kasi ang dami natin mga programa at ano eh. And uh, tama ang direksyon and syempre under to ng leadership at vision ni Mayor Lani Cayetano. So sana po ay patuloy nating suportahan. Nakita na po natin yan. Basta tama po, uh, basta tulong-tulong po tayo, no, na sinusuportahan ang uh, Team T L C at uh, Mayor. Ang ganda ng ating tinatakbo. So, and makakaasa naman tayo ng magandang kinabukasan, no? Especially sa inyo, yung mga P W D at sa yung mga magulang ng P W D, asa tayo ng magandang ating kinabukasan kung patuloy nating uh, pagtutulungan lahat ang bawat isa. So maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Panalangin ko ay always healthy and strong kayo and ang inyong mga pamilya at makaasa kayo na nandito po at ako at ready to serve dito sa second District. Maraming salamat. God bless po. Ito po si Cap George Bocobo, ang uh, tunay na kapartner ni Mayor Lani Cayetano sa ikalawang distrito. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you.
Muli po, maraming maraming sa-
Number one po ako ha, sa balota. Sana number one po sa inyong puso. Yan. <laughs> Thank you.
Ayan, maraming maraming salamat po sa tunay na kapartner na kung inyong mamarapatin ang ating susunod na magiging boses sa Kongreso ng ikalawang distrito, walang iba ang ating Liga President, Kapitan Congressman George Bocobo.